So ayun mga kapaks, magluluto tayo ng exotic food. Alam niyo ba kung anong exotic food to? Ito ay karne ng bayawak. Yan. Hindi na lang natin pinakita kung paano natin siya kinatay. So ayun, ito yung mga rekados natin. Meron tayong sibuyas, sili, kalamansi, luya, tsaka bawang. Ito, pinakuluan ko na to. So, i-adobo natin siya mga kapaks. Ayan. Adobo lang yung ano natin ngayon. Exotic food na bayawak. Sino nakakain na nito mga kapaks? Bayawak na adobo. So, isang kamay lang yung gamit natin. Ayan. Mas masarap pag ano, maraming rekados. Ayan. Sayang na natin yun. Pasintabi po pala sa hindi kumakain ng bayawak. Ayan. Ito po ay bayawak. O sa Bisaya, haw. Ayan. Anuhin lang natin yung ano, yung mga sahog. Tapos ito yung sili, sabay na lang natin yung sili para anghang talaga siya. So yun mga kapaks, medyo ano na, lagay na natin yung karne ng ating ano, lulutuin. Ayan.
Bali, isang bayawak lang to. Medyo di braso na yung ano, laki niya. Ayan. Lagyan natin yan ng toyo tsaka suka. Bango niya. Parang nagluluto ka lang ng manok. Para sa amin na kumakain itong bayawak. Ang bayawak is mas masarap pa sa manok. Comment down yung mga ano. Comment kayo dyan yung kumakain ng bayawak. Kung gaano kasarap yung bayawak. Yan. Paanohin muna natin. Lagyan natin ng kalamansi. Lagyan natin ng kalamansi konti. Pero sa yung iba hindi talaga nilalagyan ng kalamansi. Adobo lang talaga. Maya maya lagyan natin ng patis tsaka suka. So yung mga ano, mga kapaks, medyo pinatusta muna natin saglit. So yung mga kapaks, lagyan natin ng toyo. Toyo. Suka. Yan. Damihan natin ng toyo. Tulad niya na may toyo. Yung mga may toyo dyan. Kaway-kaway sa mga may toyo dyan. Ito ay paigahin natin mga kapaks. Para yung aroma niya.
Pero yung ito lang talaga yung luto na ano, masarap. Yung ibang luto na ginataan yung sa ibang ano, ibang lugar. Hindi ko pa nasubukan yun. Panuhin muna natin. Alright. So yun mga kapaks, luto na. Ang sarap na ng ano. Hey. Pagkuha lang, te.
Pagkuha lang.